So, good day mga kasounds, uh, punta kami ngayon ng ano, ng uh, Miagao. So kukunin natin yung ano, yung iba nating mga L ported. So may naiwan pa tayong anim na L ported doon. So sana magkasya sa tricycle yung anim na L ported box pag uh, nadala na natin dito sa Antique. So papuntang ano kami dito, dito kami ngayon sa Barangay Cansadan. So punta kami ng Hamtic. Hopefully maging okay yung ating uh, biyahe papuntang uh, Miagao. Dito na tayo sa Barangay Bariri, San Jose. Parte pa rin ng San Jose, Antique mga lods. Yan. Bali yung plano namin, daraan kami sa bundok para mas uh, madali lamang yung aming uh, pagpunta sa Iloilo. Tapos sa pagbalik, doon naman kami sa dagat, da, ano, yung daraan. So mas malayo yung sa dagat. Times two yung layo niya pag uh, sa dagat uh, dumaan. Bali umalis kami uh, four thirty doon sa Cansadan. So I think siguro makabalik kami dito mamaya mga twelve A M na, no? Dito na tayo sa Barangay Malandog. Shoutout sa may-ari ng mini sound, oh. Ayan. five twenty-four. So mga kasals, andito na tayo sa bungad na uh, Guinsangan, no? So ito yung uh, way na kalsada papuntang Iloilo na napakalapit lamang kung uh, galing Antique or Iloilo mga boss. So bali da bali dito dati dumaraan yung mga series, kaso lang nung nangyari yung uh, aksidente dito sa series, yung mga nahulog na ano na yung mga yung ano yung nahulog na series bus dito, ini-stop yung pagdaan dito ng series mga boss idol. So ayan, dito na tayo. So dito kami dadaan kasi maliwanag pa, pero pag uh, pabalik mamaya, doon na kami sa dagat daraan. So mas malayo yung sa dagat mga boss idol. Time check, five twenty-five kami uh, lumusot or five twenty-four, no? So ayan mga idol. So dito banda mga boss, napakaganda dito ng lugar. Ayan, makikita nyo mga boss idol.
So shoutout pala sa mga followers natin. Baka may mga followers tayo dito na taga dito. No? Shoutout na lang. Comment na lang pag uh, andito kayo mga boss idol. Ayan mga boss, yung bundok. Ito yung way pa Iloilo, Antique to Iloilo mga boss, shortcut. Shortcut po ito boss, mga boss, no. Ah. So malayo-layo pa tayo sa Tiolas, San Joaquin. So ayan mga boss. Maganda na yung daanan dito, sementado na. So hindi ko lang alam mga idol kung saan banda yung ano, kung saan banda yung nahulog yung uh, series na yun. So pag dito kayo dumaan mga boss, okay na rin yung kalsada. Bago na yung mga semento. Yun lang ha, talagang mahirap kasi maraming kurbada. Ah, mga konti. Muntika na kami ah. Muntika na kami dun sa puting sasakyan na yun mga boss. Muntika na mga boss. So nag-overtake pero wala sa ayos yung overtake niya oh. So yun nga mga idol, no, bali mahirap talaga dito pag uh, dumaan. So muntika na kami dun sa puting sasakyan na yon. So nag-ano siya eh, nag-attempt siya mag-overtake tapos uh, bigla kaming ginitgit, no. So mabuti lang uh, hindi naman kami naabot. So muntika na talaga, may ma konti na lang yung uh, distansya sa sasakyan na yon. So dito tayo sa bundok mga boss idol. Napakataas dito, pag dumaan kayo dito mga boss, talagang uh, ingat-ingat lang kasi nga uh, delikado yung uh, daan dito mga boss. So mga idol, may mga konting rough road pa dito pero konti na lang talaga siguro ito mga boss. Ayan, kagaya nito. So under construction pa yung ibang uh, kalsada dito mga boss. So mga kasounds, dito na tayo sa Welcome to Antique. So time check tayo mga boss. five forty-seven. Lumusot tayo dito, nakarating tayo dito sa Welcome to Antique. Yan, Binirayan Country. Welcome to Antique mga boss. five forty-seven mga boss, dito na tayo. So bali part na ito ng Iloilo mga boss. Ito na yung part ng Iloilo. So nasa Iloilo na tayo. Ganito kalapit pag dito tayo dumaan mga boss. So ayan mga boss, andito na tayo sa Iloilo. Parte na ito ng Iloilo mga boss.
So medyo ano pa tayo, malayo-layo pa tayo sa Barangay Tiolas, San Joaquin. So ingat-ingat lang mga boss idol dahil maraming mga sa mga bagong uh, papasok dito, ingat-ingat lang dahil maraming mga other construction na daanan, delikado mga boss. So makikita ninyo, yan. So makikita niyo, espalto na dito yung daanan, no? So malapit na, malapit-lapit na rin tayo mga boss. Ah. Konting ano na lang dito sa biyahe pag nakaabot na kayo dito. So ingat-ingat pa rin dahil uh, puro curve yung daanan dito, ayan. Ganda talaga ng lugar dito mga boss. So siguro sarap manirahan dito mga boss idol. Ayan. Ayan mga boss idol, yung ating uh, vlog dito ngayon, no? So hopefully uh, maging okay lang yung biyahe pabalik ulit mamaya. Ayan. Grabe mga lods, oh. Sobrang taas. Ito pa yung mga part na inaayos yung kalsada mga boss idol. Dito na kami mga kasound sa, ano, sa Barangay Tiolas. So six twelve kami lumusot dito mula doon sa Hamtic Antique. So ganyan lamang kadali yung uh, biyahe. So ano pa yan, ma mabagal pa yung aming takbo nito. Ah, uh, what? five, basta five thirty? Tama to, five thirty yan. five thirty kita. Dito na tayo sa bayan ng San Joaquin mga idol. Ayan, punta muna kami ng seven eleven. Bili lang kami ng tubig. So mga kasans, bali andito na kami sa amin, no? So seven o'clock yung dating namin dito sa Miagao. So dahan-dahan lang naman, nasa forty kilometers per hour lang yung takbo namin.
So mga kasans, ito yung ating uh, mga sound box. Bali nakarga na natin sa tricycle. Bali seven o'clock kami dumating dito pala, no. So ganito lamang yung pwesto, okay na rin yan. So sana maging okay lang yung uh, ating uh, biyahe papuntang Antique. So mga idol, bali uh, dito na kami sa Tiolas, sa Barangay Balabago, San Joaquin, Iloilo, no. Bali uh, eight thirty-six dito na kami sa Tiolas, San Joaquin. Lumusot pala kami sa Tiolas, San Joaquin, eight thirty-six.
Bigla nang dyan ah.
So mga kasans, dito na kami sa ano, malapit na kami sa ah, bali part pa rin ito ng Kataan ata eh. So may, may nakita kami nga umiilaw kanina ng mga beam light. So I think may ano dito, may sound dito. May sound system or fiesta, no. So ayan. Ah, grabe, ito yung mahirap mga boss, oh. Yung daanan is under construction, so dahan-dahan lang mga boss. Ayan. So welcome to Barangay Igkundao. Igkundao, Igkundao na pala kami dito mga boss. Ito. Ayan. So basa pa dito yung ano, yung daanan naayos. So ayan nga mga idol, no? Meron nga ano dito, fiesta, ayan. Igkundao, Barangay Igkundao na ito, ayan mga boss. So ayan. So didiretso na kami kasi mahirap na. Diretso talaga ba? Ah. Happy Fiesta, Barangay Igkundao. Igkundao ata ito eh. Ah, so hindi lang makita mga boss, ha. Wala. Okay, meron sila doon. So mga kasan, sa lagpas na kami ng uh, da Dao Antique. So medyo malapit na kami sa San Jose. Bali dalawang oras na yung uh, travel namin. So mga kasans, dito na kami sa bayan ng uh, San Jose. So ten forty ng gabi. ten forty ng gabi dito na kami sa bayan. So okay na okay, safe yung ating uh, pag-travel sa pagkuha ng uh, mga L ported box natin doon sa Iloilo.
Ang ginapatay mo na yung hanggang
Ah, uh, tayo maglilab. So dito na tayo sa bayan.
Piling pa na.
Ah, Piling Banay to twenty twenty-four. So malapit na yung piyesta dito sa bayan ng San Jose mga idol.
So mga kasounds, ito nga yung ating uh, mga speaker box. Bali nadala na natin sa Antique. Ito yung ating uh, dalawang Live Pro. Tapos yung apat natin dito na N B S twelve twelve. So ito siya mga idol. Bali uh, six hours yung uh, biyahe namin. Uh, papunta at saka pabalik dito sa San Jose mga boss. So ngayon yung gagawin ko dito. Bali ano yun natin ito, yung uh, lilinisan ko ito kasi nga walang naglilinis dito sa bahay. So grabe yung uh, alikabok na ng ating uh, mga box speakers dito. So unahin ko dito yung uh, Live Pro twelve sa paglinis. Uh, So sana nag-enjoy kayo sa panonood ng uh, video natin about dito sa pagkuha ng ating uh, mga box sa Iloilo papunta dito sa Antique. Hanggang dito na lang muna. Sa mga bago nag-subscribe, huwag niyong kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.